Pag brownout, instant bonding time yan. Walang cellphone noon eh. Kaya lahat nagkakasama sa isang mesa. May kandila sa gitna, tapos kwentuhan na ng multo. At sino dito yung gumagawa ng shadow animals sa dingding? Yung ibon. Oh, tignan nyo oh. Rabbit oh. Tapos hindi naman mukhang rabbit. Mukhang lumpiang Shanghai eh. What's up, mga kausapan? Ako nga pala si Mark T at welcome sa Usapang Nostalgia, kung saan binabalikan natin ang saya ng kahapon para mas pahalagahan ang ngayon. Ngayong Usapang Nostalgia, Usapang Brownout. Yeah! Alam mo yung tahimik na gabi, tapos biglang puk, wala nang kuryente. Walang wifi, walang TV, walang aircon. Pero may isa kang kasama, init at kandila. Mga kausapan, ngayong episode, pag-uusapan natin yung mga gabi wala tayong choice kundi magkwentuhan, magpaypayan, at magtiis sa init. Ito ang Usapang Brownout. Lagi itong may kasamang sigawan, no? Ay, brownout na naman! Tapos may isang nanay na magbubuntong hininga. <sighs> Ayan na naman, hindi pa ako tapos magluto. At syempre may tatay na magche-check sa labas na akala mo kunwari electrician. Titignan ko kung buong barangay to. Pero deep inside, gusto lang magyosi sa labas habang malamig pa ang hangin. Syempre pag brownout, sarap lumabas doon kasi malamig hangin eh. Walang kuryente, presko sa labas, mainit sa loob eh. Yeah. Pag brownout, instant bonding time yan. Walang cellphone noon eh. Kaya lahat nagkakasama sa isang mesa. May kandila sa gitna, tapos kwentuhan na ng multo. May white lady daw dyan sa may poste. Sabay may batang sisigaw para manggulat. <laughs> Classic yan, mga kausapan. At sino dito yung gumagawa ng shadow animals sa dingding? Yung ibon. Oh, tignan nyo oh. Rabbit oh. Tapos hindi naman mukhang rabbit. Mukhang lumpiang Shanghai eh. Alam mo yung paypayan contest? Sino pinakamarunong magpaypay ng hindi napapagod? Tapos may isa dyan, lagi nagbo-volunteer. Kasi gusto niya sa harap ng kandila para may konting liwanag. Kunwari, aesthetic daw. Tapos kapag sobrang init na, ma, pwede kami matulog sa labas. Yung tipong sa terrace o sa harap ng bahay nakahiga sa banig habang pinapakinggan mo lang yung huni ng mga kuliglig. Simple times pero solid memories.
May mga batang nag-e-enjoy na rin sa brownout, lalo na pag may flashlight. Uy, tignan mo, laser oh. Tapos biglang tututok sa mata ng kapatid niya. Ayan, away na naman yan, matik. Yung iba naman, naglalagay ng kandila sa bote ng soft drinks. Tapos pag tinanong ng nanay, bakit ang dami niyong wax sa sahig? Ma, art installation po. Pero minsan, kapag matagal na yung brownout, tahimik lang lahat. Walang cellphone, walang ilaw, walang ingay. Pero doon mo maririnig yung tunay na tunog ng bahay. Yung tawa ng pamilya, kwento ni lolo, kwento ni lola, yung tunog ng posporo sa kandila. Parang time machine pabalik sa panahong simple lang ang saya. Hanggang ngayon, pag nawala ng kuryente, ang una pa rin nating sinasabi ay brownout, sabay ngiti. Dahil kahit gaano kainit, kahit gaano nakakainip, may dala pa rin itong tahimik na alaala ng pamilya, ng kabataan at ng simpleng buhay. Kaya mga kausapan, kung sakaling mag-brownout ulit, huwag puro reklamo. Baka yun ang paalaala sa'yo na minsan mas masarap mabuhay ng simple lang, pero maraming pera. <laughs> Diba? Kailangan mo yun eh. Ako si Mark T at dito sa Usapang Nostalgia, binabalikan natin ang saya ng kahapon para mas pahalagahan ang ngayon. Peace! Manifesting 100,000 subscribers, maabot natin yan. Sabay-sabay tayo kumilos, sabay-sabay tayo yayaman. Peace, Mark T. Yeah!